May mga street.
Ganda, no?
Senate Street tayo.
Para sa street.
Ang laki, laki naman ito.
Laki!
Oo.
Ano to?
Hindi, maliligaw ka dito.
Doon, meron pa pala doon?
Lo!
Oh, ano hanggang block ano po ito?
Meron pa nga doon. Meron pa doon sa ano?
Hanggang block ano to?
Block 20.
Yung mga
Ayun. Block 21. Yun, dami pa doon, oh.
May bahay na.
Papagawa na.
Ba't sa akin dito?
Yung mga tao pa.
Okay na tayo nakita ng tao ah. Yung mga tao na.
Sabado Linggo daw sila nandito.
Doon, malaki rin doon, oh.
New generation.
Iba naman ako.
Ano yun? Lo, dami pa.
Ano? Ayun.
Meron pa rin doon.
Hindi, pagsibol na yan.
Ito kala ko kasama yun eh.
Kila sir.
Yung teacher DJ.
South po yan na.
Tsaka yung classmate niya ako.
Di ba tao yun? Laki basurahan.
Dami.
May truck po dito nag-iikot basura.
Ito yung likod natin, Jay, no? Ayan, ayan.
Block 8.
Oo, ayun yung likod natin.
Dito po kayo-
Shortcut dapat kami ni Jello kanina dahil aso eh.
Dead end to ah.
Dead end.
Ano, dead end.
Dead end.